Guys, punta tayo sa kwan, kainan. Mukbang.
Going down. Door closing.
Yan, tayo.
Sabihan mo lang ito.
Mm. Ayan.
Ito yung kay Toto. Oh, tabi mo yung kay Toto.
Mm. Birthday celebrant.
Yung isa Lagyan mo siyang kanin to doon sa kaldero.
Ito, ito. Hindi yan.
Ayan guys, pagkain natin ngayong umaga, mukbang.
Yan, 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 yan. Yan. Lagay mo, ilagay mo.
Mga mukbang tayo ngayon.
Putang ina sa akin, nilo, nilo, niloko na naman ako, nilagay yung luya, puta.
Luya. Putik na yan, may virus pa to.
Mm-hmm.
Oh. Gagaling lang ng mga anak ko.
Yeah. Shout out mga ka-reels.
Wala, meron dito sa Toto ng kanin, oh.
Ito yung pinakadulo.
Ay, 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 ay.
Ito yung
Mm.
Saan?
pinakadulo.
Dito sa gitna.
Lagyan mo si Toto ng kanin.
Yun.
Di ka!
Sabaw nga eh.
Sabaw, sabaw.
Ito.
Sabaw.
Kay Toto to ha.
Grabe ka naman magsabaw.
May ulam na siya to?
Yun, panalo.
Rosos.
Mm, oh.
Ay, butas pala to.
Sige, latag mo. Puta, dumi na.
Eh, tawagin mo na lahat.
Nandito na lahat. Si Ma'am na lang, hindi na.
Pacheco. Eh!
Ikaw!
Ito sa dulo.
Ano?
Andito na yung ano ko eh.
Okay na.
Ma'am, dito ka, ma'am. Andito yung marami. <laughs> Andito yung ma masasarap.
Si Sulong.
Puro sili.
Uy, naghugas na kayo.
Okay.
O, manalangin tayo. Tulong, ulit na prayer.
Oh, Dodong. Mag-thank you ka ulit sa birthday mo. Teka lang, hintayin natin si Kwan, si, anong tawag dito?
Walang tapak yan, oh.
Si...
Tama naman, abot siguro.
Bro, dito ka, bro. Bro. Dito ka. Kay Rapay. What mo tumaboy kay Rapay?
Paluin ko siya ng kwan pag kwan.
Salamat sa mga biyaya pagpalang pinagkakaloob mo sa bawat isa sa amin. Katunayan nito, Ama, ay aming dinidiwang ang kapanganakan ng aming kasama ngayon. Sana basbasan mo ang mag-ina ang kanyang buhay, basbasan mo ang kanyang tahanan, pagkaloob sa kanyang magandang kapalaran, pagkaloob sa kanyang magandang kalusugan.
Upang sa ganun, makamit niya ang mga hiling sa buhay. Ano rin po, basbasan mo ang bawat isa sa amin, Panginoon, pagkaloob sa kanyang mga kusog lakas ng pangangatawan ng aming pangangailangan. Pagkaloob rin sa amin ng mga biyaya upang sa ganun may magamit kami sa aming pag-aaral ng kung ano kami meron sa pagpupuri sa dakilang iyong pangalan. Basbasan mo po ang mga nakahain sa aming harapan. Magbigay kusog lakas sa aming pangangatawan. Magamit namin sa aming pagpupuri sa iyong pangalan, patawad po Ama sa aming nagawang mga pagkukulang at sala. Ang lahat ng ito hinihiling namin sa iyo sa pangalan ni Jesus na iyong aming tagapagligtas. Amen.
Amen.
Happy birthday! Okay.
Happy!
Bite na!
Bite na! Kanta kayo dyan!
Tama na yung kanta.
Kumanta kayo ninyo.
Mm.
Kutsara kayo lang.
Mm.
Mm.
Mm. Oh.
Happy na birthday pa. Iyain ko sana si Kalbo.
Kaya ano yung ano sa
Kala ko yung artista.
Ano guys, yung kainatnan, wala na.
akin? Nagpapapicture talaga yun.
Ay, lagay lang ito.
Mm.
Dali yun eh.
Ay, pagkaingay ni Julie. Pagkakaingay.
Laki ng bunganga ni Julie.
Nalimas, nalimas. Oh, oh.
Shout out sa mga kwan. Shout out sa banana.